Morning! Muli na naman tayo naglalakad, tatakbo dito sa ibabaw ng tulay ng Ehensiyo at papuntang Balot. No? Masarap maglakad, masarap tumakbo, yung kaya lang. No? At masarap maglakad kung meron tayong pag-uusapan. No? Dito sa ating Mema Vlog YouTube channel, subscribe kayo sa ating pag-uusapan para update kayo sa mga isyong uh, ating tatalakayin. No? Kakaiba itong gagawin natin, maglalakad tayo at magkukwentuhan. Pampalipas ng pagod habang ikaw ay naglalakad. Medyo tinanghali ako ng lakad, no? Dahil nagkonting practice pa tayo, eh medyo hingal pa. <laughs> Ha? Ngayon, mga kaibigan, mga kalakad, mga katakbo, eh pag-usapan natin itong mga gustong tumakbo at maglingkod daw sa bayan. Weh, hindi nga. Ano, totoo ba yan? Kung talagang paglilingkod sa bayan, ang gagawin itong mga tatakbo, dami! No? Mas maraming traditional politician, mas maraming political uh, ambition, mas maraming tatakbo na hindi nila alam ang kanilang tinatakbo. Puntahan muna natin yung pagiging marginal, uh, marginalized sector, kakatawan sa mga maliliit na ating mga kababayan, maging boses sa kongreso. No? Tulad po nitong party list. Pwede ba yan? O party list alis. Okay, given na tayo, no? Kung talagang boses sila ng mga maliliit na ating mga kababayan na hindi nabibigyan ng pansin ng ating gobyerno. So, kailangan mayroong boses ang maliliit na ating mga kababayan. Yung tinatawag mong party list representative. Hindi matatawaran, hindi makakaila, at pinag-uusapan itong si Diwata. No? Si Diwata na kung saan gusto maging boses ng mga vendor na totoo naman, kailangan ng boses ng mga vendor. Pero ang dami na, di ba? Marami nang kumakatawan sa mga mahihirap at napagpa, napapagkaitan ng tulong. No?
Bugbog sarado ang mga mahihirap pagdating sa politika. Nagagamit. Kumakatawan ang ilang mga sektor na sila'y para doon sa sektor na yon. Meron po sa usapin ng mga security guard. Tumatakbo, hindi, pero hindi security guard. Urban tour. Maralitang mga tagalungsod. Pero, hindi naman siya maralita. Hindi ba? Marami sektor na pinag-uusapan. Gaya itong dinadaanan natin, trucking. O meron siguro magpapile siguro ng kakatawan sa mga tripulante, mga kargador, mga driver. Hindi ba? Pero kakaiba itong si Diwata. Na alam naman natin talagang lehitimong vendor. At ramdam niya ang pagiging vendor dahil siya'y biktima. Biktima ng kakulangan sa kaalaman pagdating sa batas. Alam naman natin, ang vendor, hinuhuli yan, sinisita yan, no? Kapag halimbawa ay lumalabag sa batas. Sa bagay, ang paglabag sa batas nila ay dahil sa kanilang hanap buhay. Gaya ni Diwata na madalas mahuli gamit ang bangketa, gamit ang kalsada na alam naman nating bawal. Hindi po ba? Siguro, yun yung nagtulak kay Diwata, no? Na tumakbo siya bilang kinatawan, boses ng mga vendor. Dahil mga vendor, kapag hinuhuli, yung mga paninda, sinisira, tinatapon, sinusunog. Pagkatapos, hindi pa, hindi pa, hindi pa sila nabibigyan ng uh, paglingap, no? Pag-intindi ng ating gobyerno. Kaya siguro yun ang nagtulak kay Diwata. Pero ang tanong natin, si Diwata ba talaga ang boses ng vendor? No, marami nagtaas ng kilay, marami nagtanong, bakit si Diwata? No. Ngayon, tinanggap naman ng COMELEC ang kanilang accreditation na mapabilang na tatakbo sa eleksyon bilang kinatawan ng uh, vendor party list.
Nung himayin natin, alamin natin, ito pa lang si, si Diwata, siya lang ang vendor. Ang kanyang mga kasama, mga milyonaryo, mga hindi vendor, pero kakatawan sa vendor. No? Ang kakatawan ng first nominee, traders, merong business mining at kumukontrata sa gobyerno na kumukolekta ng ninety-five million a year at dalawang beses nakakuha ng kontrata sa gobyerno gamit ang D P W H. Tanong, yan ba'y vendor? Ang vendor, si Diwata. Alam natin, kapag malaking boto nakuha ng isang party list, tatlo ang uupo bilang representante ng kinakatawan nilang party list. Tatlo, hindi apat. Bakit nata-, nasabi natin apat? Da- dahil yung boses ng vendor na si Diwata, pang-apat sa nominee. No, wala pong ganon. Diyan po sa party list na uupo na apat kapag maraming boto ang nakopo. Tatlo lang. So si Diwata, pang fourth nominees. So kailangan pang yung tat isa sa tatlo na nauna sa kanya, matepok, mawala ng kapasidad para maglingkod, doon lang papasok si Diwata. Hindi kaya yung party list na tinatanggap ngayon para tumakbo, naaabuso ng mayayaman, may impluensya, may koneksyon ka sa gobyerno bilang kinatawan ng isang party list marginalized sector. Aba mga kabayan, kung itong party list na to ay kakatawan din mga politiko, kamag-anak ng politiko, no? At magsasabi sila'y galing sa maliliit na hanay bilang kinatawan. Hindi na ako boboto.